Yan mga butingting, may share tayo. Yan o. May tubig na lumalabas. So pagka ganun mga butingting, may problema na yung kanyang dito, fill valve. Ayun. Mga butingting oh, hindi na siya automatic. So yung tubig na to, yan. Yan. Dito yun yung galing sa kanyang overflow. Sumusobra na sa mga butingting. Kaya ang problema nito mga butingting, ito, yung kanyang fill valve. Kaya kailangan itong palitan para hindi tayo malakihan ng bill sa tubig. So yun mga butingting. Pag may napansin kayo dito na mayroong umaagos sa tubig, check nyo na ito agad. Fill valve. Okay? So kailangan natin palitan yan. Ipalit. Ito, Miko. Miko yung brand. 180. Ayan mga butingting. So patayin natin yung valve mga butingting. Ayan. Dito yun ha mga butingting oh. Diyan dumadaan yung tubig oh. Dito. Nag-overflow. Ayan. Ayan oh. Diba? So pag hindi napansin yun, malaki ang bill ng tubig mo. So ang gawin natin, tanggalin natin yung tubig. Pa-flush lang natin, linisin muna natin to. Baka maraming latak bago natin i-flush. So ito yung ating ipalit mga kabutingting. Miko brand. Dito yung guma niya. Ito lang ating alisin. Tapos to, iwan natin to. Tapos pasok natin sa loob. Pag tumigil mga kabutingting, okay na yan. Ayan o. Nag-automatic na siya. Yun. Wala namang leak. Ayan, leak test mo na lang. Pag wala, okay na. So, yun lang.